Attorney, isinanla ng lola ko ang lupa tapos hindi ito natubos. Kanino mapupunta ang lupa?
Kung ang lupa ay isinangla sa pamamagitan ng real estate mortgage, hindi ito automatic na mapupunta sa nagpautang. Bawal kasi ang tinatawag na pactum commissorium. Yun ang kasunduan na kapag hindi nakabayad ang may utang, kusa nang magiging pag-aari ng nagpautang ang nakasanlang lupa. Ayon sa Article 2088 of the Civil Code, void o walang bisa ang ganitong stipulation. Sa halip, ang dapat mangyari ay foreclosure proceedings, maaaring judicial o extrajudicial. Kapag na-foreclose, ipapabenta ang lupa sa public auction. Ang pinakamataas na bidder ang magiging bagong may-ari. Pero may redemption period ang may-ari o mga tagapagmana, karaniwan isang taon para tubusin ang lupa. Kung hindi rin natubos sa loob ng panahong iyon, saka palang tuluyang maililipat ang titulo. Iba naman ang sitwasyon kung ang pinirmahan ay isang bentahan na may karapatang bumawi o pacto de retro sale. Sa kasunduang iyon, bentahan talaga ang kontrata at hindi mortgage, pero binibigyan lang ang nagbenta ng panahon para mabawi o matubos ang lupa. Kapag lumampas sa itinakdang panahon na hindi natubos, otomatikong nagiging absolute sale ito at tuluyang mapupunta na sa bumili. Kaya dapat munang linawin kung ano talaga ang dokumentong pinirmahan ng lola mo. Kung mortgage, foreclosure at auction ang proseso, at may redemption period pa. Kung pacto de retro sale, kapag hindi natubos sa panahon, tuloy-tuloy na sale na yon at valid yon. Kaya't bago umaksyon, lagi muna pag-isipan. Ito si AttyTonyRoman, handa magbigay ng FreeLegalAdvice na walang lokohan.